Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hello! Si Miss Ito, good morning! Namili tayo, namalengke tayo. Ala, tumutulo na. Ay, tumutulo na. Lagot, papagalitan tayo ng mudra. Hello, si Miss Ito. Guys, namalengke na ulit ako. Sa mga nanonood sa akin sa vlog, madalas na akong mamalengke twice a month para sa stock namin sa ref. And ito yung pagkain namin ni nanay. Minsan tumatagal ng 2 weeks, 3 weeks, depende kung anong klaseng luto at kung gaano karami yung binili ko. So, check natin kung anong mga binili ko at baka meron kayong idea na ulamin for the rest of the week and for the next 2 weeks. So, ito naman, dito sa blue, ito yung mga isda at mga seafoods. Ito ang shell, pearly shell, tahong ni Carla. Ayan, nagpuputik-putik na. And then, yan ang ulam namin today. Ouch. Tapos bumili din ako ng daing na bangos. So, si nanay kailangan kakaliskisan na yung daing na bangos. So, ito, presyo nito 60. Mga almost half. 60 pesos. Ito naman 120, 110 bangos. Tapos, meron din akong biniling tilapia. Pinahati ko na at pinakiliskisan ko na. So, tilapia yan siya. Mga 100 plus din yon. Kalimutan ko na eh. At, dahil nababagay itong isda sa akin dahil wala akong boyfriend and I'm still a virgin, dalagang bukid. Ayan, ang ulam namin dalagang bukid, sasabihin ko kay nanay, tas partner niya, tahong ni Carla. And then, tulingan. Ito si nanay gagawin niya itong sinaing. Yan, tulingan. So, ayan, tulingan, tulingan. Oh, di ba? Gagawin niya yung sinaing na tulingan, tapos lalagyan pa niya ng konting baboy. And last but definitely not the least, ito ang kaaway ni Ariel. Pusit. Pag sa pusoy, Panalo ulo, gitna at baba. Ikaw ay pusit! Pusit. Oh, ang dami. So, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na klase ng seafoods ang aking binili. And now, let's move here sa green na eco bag. Ito naman yung mga meat-meat, laman-laman. Let's start with ay pata to, pata guys. Pata. Ito maganda si nanay magluto ng pata, yung may matamis. Hindi ko alam kung, ayan o, pata. Sarap, mami! Ito, ang kilo nito dito sa amin, nasa 300 binili ko, 300 pesos. Almost 1 kilo. Ang 1 kilo is 340. Ayan. Next is, oh my goodness, this is the favorite of us. Especially ni Pio. So, bumibili ako ng atay balunan, mga kaibigan. Atay balunan kasi pagkain niya ni Pio. Pagkain din namin, inaadobo lang to ni nanay. Tapos kapag halimbawa walang pagkain si Pio, kumukuha lang siya ng konti, tapos piniprito niya, lalagyan lang niya ng konting lasa. Next. Oh. Ito, 100 pesos na giniling. So, minsan nagugulay si nanay, nilalagyan niya ng giniling, sitaw, tsaka pechay, 100 pesos. Ito, parang 200 pesos worth. Next is, oh, this is the chicken. Chicken. 2 kilong manok na pinatadtad ko for adobo cut. Adobo cut. Chicken, chicken. Mix yan. No. Itong 2 kilos ng chicken na to, pang-apat na araw na namin to ni nanay na iba't ibang luto. Adobo, tinola, at kung ano-ano pang maimbento ng mudra. And last, ito ang yung mahaba na baboy na pinakat ko ng tatlo, 3 strips siya. Ano ba to? Liempo. Liempo. So, tatlo to. Guys, ito, 2 kilos, nasa 400. Hindi, 300. Wala pang 400. 2 kilos naman, no. Tapos, ito, liempo, tatlong strips. Tapos, pinahati ko ng tatlo. Ayan. Ayan, ayan siya. Liempo. Ang ganda, no? So, gagawin din to minsan ni nanay na prito.
Aadobohin, lalagyan ng ano. Ay, ito yung lista ko sa ano guys, sa isda, sa seafoods. Inabot siya ng 600, 640, 14. Oh, diba? So, lahat-lahat na to, binili ko to nasa 614 plus 1. Yung pork ko, nasa 1.5. So, 1.5 plus 614, nasa 2 plus. So, yan yung pagkain namin for 2 weeks. So, sobrang tipid ni nanay magluto. Tas dalawa lang kami. Tas minsan, dilata, minsan may hotdog. So, yung ulam namin, kunyari niluto niya ngayon, hanggang gabi na yon, minsan may bukas pa. Depende pag pupunta dito, may bisita akong pupunta, may kikain. Tapos sila Mabin, dadalhan, depende yung mga kapatid ko. Pero most of the time, dalawa lang kami ni nanay na kumakain ito. So, ito ang aming ulam sa susunod na 2 linggo. Sana umabot to ng isang taon. OA mo! Isang taon. So, yun, si nanay ang gagawin nito is lilinisin niya to, ilalagay niya to sa lalagyan, tas pak-pak, ano na siya, naka-plastic-plastic, tas kuha lang siya ng kuha. So, yun, pinakita ko na to sa ibang vlogs ko kung paano maglinis nito ni si nanay. Tapos, ayun, lulutuin na. So, abangan natin ang ulam namin mamaya, tahong at dalagang bukid. Yun lang, guys. Kayo, comment naman kayo kung paano kayo mag-budget ng inyong ulam for 1 month, for 1 week, for 2 weeks. Actually, sabi nga ng mga barkada ko, te, ang galing, 2 weeks. Tapos, ito lang yung nagastos. Minsan 2.5. Ngayon, nag 3.1 ako kasi sinobrahan ko. So, baka mag 3 weeks to. Depende talaga yan sa kain. Depende yan sa kumakain. Ayun. So, yun lang. And I hope na gayahin niyo yung pagbabudget ko. Tsaka depende yan sa nagluluto. Eh, dalawa lang kami ng nanay ko. Again, dalawa lang kami ng nanay ko. So, minsan lang yung pag may mga bagets, punta dito. So, kayo guys, ano ang ulam ninyo for the next 2 weeks? Paano kayo mag-save? May mga gulay pa kami minsan ha. So, gulay, tas partner niya pork, partner niya chicken, partner niya seafoods, depende. So, bibili pa kami ng gulay sitaw, ganyan, pechay, okra, pakbet, depende. So, comment naman kayo kung paano kayo mag-budget ng ulam ninyo sa isang buwan at 2 buwan o sa isang linggo. Kayo ba'y arawan? Magkano budget nyo per head? Ganyan. Ha? So, yun lang. Hello, si Miss Ito. Magandang magandang Lunes sa inyong lahat. Sana maganda ang buong araw ninyo dahil May na, oh. Kalmaka next month, kalahating taon na tayo dahil.
Mag-budget, spend your money wise, huwag niyong ubusin sa alak, sa barkada, sa bisyo. Te, tumulong kayo sa bahay ninyo. Pakainin niyo yung pamilya niyo. Sa labas, kumakain kayo masasarap, sa bahay ninyo, tuyo. Ayun! Hello, si Miss Jajari Ja! Ali pa Ben, Ali pa. Hello, si Miss A. Guys, kagigising ko lang at syempre kanina, sinabi ko sa inyo kung yung mga pinamalengke ko. So, ano bang kakainin natin sa lahat ng mga pinamalengke ko? Na sobrang dami. Ang ulam namin of the day. Eto na, Hollywood.
Ay, kulang wala ang laman niya, oh.
Iniinit ko na. Tahong ni Carla. Chug, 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 chug. Tahong ni Carla.
Tingnan laman.
Tama na yan.
Pero tingnan mo.
At eto ang dalagang bukid.
No.
Pinirito ni Mother dyan.
Tingnan mo yung laman. Hindi kaya pipipito.
Ano ba? Ewan ko, basta bayaan mo na sila dyan.
Pag matagal na.
Tapos meron pa kami dito tuyo. Naku, partner dito. At gulay. May kanin lamig.
Kanina.
Let's eat. Nagprito ng isda. Baho ng bahay pag nagprito ng isda, no? Hello, si Miss A to. Ang ingay naman ng ano. Guys, tahong tayo. Ang dami kong tahong. With dalagang bukid. Eh, wala tayong kamatis. Wala tayong kamatis. Nakalimutan natin ang sausawan. Hello, si Miss A. This is dalagang bukid. This is the tahong ni Carla. Oh. Ito lang ang mga kasimplihan, kaligayahan. Simpleng buhay lang. Ay, yung ulam nyo, comment kayo ha. Ngayong gabi, ngayong araw. Hanggang bukas pa namin to. May matitira pa dito hanggang bukas. Bukas, te. Mahaba pa yung bukas pero pinaplano na ni nanay ko anong lulutuin. Anong lulutuin mo, Nay? Bukas. Yung
Puset?
puset. Sabi mo sa kanila anong ulam natin bukas.
Ulam namin bukas is puset. Na maliliit.
Ate ko yung puset. Si Puset. Ate ko, pangalan niya Suset. Palayaw niya pala. Tawag namin Puset. Kaya simplihan niyo lang yung buhay ninyo. Huwag kayo maarte sa pagkain. Sarap. Sarap ng bagong pritong isda, no? Ito ang sarap kainin pag bagong prito yung isda.
May mga isda na kapag pinrito mo ng lahat ng isda masarap kainin kapag bagong prito. Pero may mga isda naman na kapag hindi na mainit o ang tagal na naluto, hindi na siya masarap kainin. Kagaya ng ako galunggong, tuyo. Pero pag tilapia, carry pa, pero minsan malambot na. Tapos, bangus. Ayan. Pero comment nga kayo. Tapos yung tulingan na, ano ba yan? Hindi na masarap ang tulingan pag hindi na mainit or bagong prito.
Oo, tumitigas siya.
Saka yung tamban. Hindi na masarap. Ha? Nom, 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 nom. Malamig na water! Grabe, sarap. Ano tayo? Sabi ko magre-reduce na ako. Next batch of kanin. Paano tayo papayat nito? Diyos ko na. Dapat ang ulam na lang natin, lagi ano eh, pandiet. Sarap. This is the best ulam. Guys, ito oh, ang lutong oh. May harina ba to?
Nilagyan ko konti lang. Para wag magtalsikan.
Sarap.
Saka hindi umaamoy siya.
Tama. Lagyan niyo daw ng harina pag nagpiprito kayo. Para hindi magtalsikan. Ang dami ko pang tahong na kakainin. Grabe, ang sarap. Kahit ulo yan, te, ilalaban natin yan. Malutong yung ulo. Sarap. Dahil lahat hindi mo pinrito.
Hindi. Lima yan piraso. Tatlo lang yung pinirito ko. Pero masarap yan sarsyado na.
Dapat pala anim binili ko. Sarap. Masustansya. Ako tayo.
Binili akong ano, tingnan mo. Doon sa suki kong naglalako, ang ganda. Ganda ng tila, oh.
Oh. Ano yan? Patingin? Pakita mo ito.
Ang hotdog. Diba? Kasyang-kasya to. Paano dumaan kanina yung binili ko?
Sarap. Guys, kung naiinggit kayo, bumili din kayo ng ganitong ulam. Mura lang. Ay! Sarap. Sarap, te. Apat na lang ang kailangan natin kainin na tahong ni Carla. Last two. And last one. And the rest is history. Sarap! Tapos na. Sarap. Ngayon pala ako nagtanghalian, tapos kasama na rin yung dinner doon. Tapos mamaya ang next kain ko mga alas 2 na ng madaling araw. Okay. So ayun lang guys, ito yung ulam namin. Anong ulam ninyo? Comment na. Sa kalahati lang naubos ko dito, Nay, ha. Sa'yo na yung kalahati. Tapos meron pa kaming tuyo, oh. Hindi ko nakain yan. So yun lang guys. Happy tummy na naman ako kasi nakain ko na naman yung gusto kong kainin. Hollywood sa Miss Ito. Kumain kayo na mabuti. Kumain kayo at magpasalamat kayo sa lahat ng mga kinakain ninyo. Pagtrabaho para may pambiling pagkain. Hollywood sa Miss Ito.
Hello, si Miss Ito.